Yun, magandang araw po sa inyo lahat mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayon mga idol ay susubukan namin ulit mamingwit mga idol, no? Mamiwas. Ayan, kasama ko si Bunso. So ayan, subok lang mga idol. Sana makahuli tayo mga idol, no? At meron na naman kayong mapapanood na fishing galing sa amin ni Bunso mga idol. So tara, let's go mga idol. Yan, si Bunso. Oh. Bunso, love you.
Love you.
Di ba? I love you yun si Bunso mga idol. Yun. Huli mga idol. Maliit na dalag. <laughs> Pwede siguro to ah. Pritong malutong ah. Tanggalin natin mga idol. Di na kumilos ah. Ay, kaya pala. Sa mata pala na ano. Alanganin to, ang liit ah. Balik natin. Balik natin to mga lods sa ano, tubig. Ano, buhay pa naman. Yun. Off cam ko muna mga idol.
Ay, may gumalaw dyan.
May nahuli ka pa.
Ano eh. Ulitin natin. May nahuli ako maliit.
Nasaan?
Binalik ko sa ano, tubig.
Ako na lang dapat eh.
Ha?
Ako na lang.
Ayun na, ginalaw na. Ginalaw na. Ayun na. Ayun na. Oh. Inaano-ano siya oh. Ayun na. May laman na yata yan ah. Ay!
Ginajok tayo pa.
Ginijok tayo ah. Mahuhuli ko din yan.
Pinaprank tayo.
Pinaprank tayo ah. Oo, di ba? Oo ah.
Sabi ko, pinaprank.
Kalang. Kalang. Yun mga idol, parang dinawi yung kawil namin mga idol. Sana meron nga mga idol. Ayun nga. Dinawi nga mga idol. Ayun mga idol. May laman na yata yan. Parang may laman na mga idol. Meron nga. Meron nga mga idol. Yun. Yun. Uy. Yun mga lods. Meron nga. O, di ba? Oh. Bunso.
Ha?
Ikaw magtanggal?
Ha?
Ikaw magtanggal?
Papa.
Oh, tanggalin mo. Dandahan. Ay, ako na lang.
Bakit?
Ano eh? Masyadong sagad.
Hindi,
Nilunok niya eh. Ako na lang.
Wala na.
Baka matinik ka. Masugatan ka. Dali, ako na lang. Uy, matinik ka ha. Sige. Angat mo pa ganun. Ay, wag. Ako na lang. Ako na lang. Masugatan ka na. Ako na lang. Yun, ako na lang mga idol. Tutulungan ko si Bunso.
Paano ba yun? Turuan mo na lang ako.
Ha? Hindi, lunok kasi na kayo.
Turuan mo na lang ako.
Lunok. Lunok nga, hindi kuwan. O siya, patayin ko muna mga idol ha. Patayin ko muna, tatanggalin ko lang. Tutulungan ko si Bunso eh.
Titingnan ko lang kung yan.
Ha? Nandun, lunok eh.
Lang pa.
Ha?
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oo, kaso mahirapan ka pa rin yan. Matinik yan ha. Ako na.
O, tanggal na.
Sige, tanggal na.
Oo. Mabilis no.
Yun, pakita mo sa mga idol. O, di ba? O. Kuha na. So, yun na mga idol, no? Bali, ang ginagawa namin mga idol, kasi medyo madalang yung isda, iniiwanan muna namin yung pamiwas namin, tapos binabantayan na namin sa medyo malayo-layo. Ngayon, pag nakita namin na gumagalaw tong ano, yung palutang, yun, hilahin namin mga idol. Bali si Bunso sana mga idol magtanggal kaso lunok eh. Nalunok kaya baka masugatan si Bunso sa ano, sa tinik. Baka matibo. Kaya ako na lang nagtanggal. Tinulungan ko na lang si Bunso. So, mga idol. Kuhan ulit tayo, area ulit tayo mga idol. Yan. Area ulit tayo mga idol. Ayun yung kawil namin oh. Bali, nandito lang pala kami mga idol oh. Ito, maliit lang na ano lang yan mga idol oh. Maliit lang yan. Na para siyang ano, para siyang lawang maliit. Yan. Kasi ano to mga idol oh. Ayan. Ilog na maliit mga idol. Tapos ayan oh, may mga aratilis pa nga dyan mga idol oh. Ayan. So ito naman mga saging, ayan oh. Saging. Tapos doon banda, yun mga ano, mangga. So dito lang tayo mga idol.
Ano pa?
Area ulit tayo.
Pa!
Ah, uy.
Lagot, patay na oh! Pinatay mo na agad oh! Lagot!
Yun. Iwan ulit natin. Yan. Eh, parang dinawi agad ah. Parang dinawi agad oh. Yan yung pamiwas ko mga idol. Ilalagay ko muna dyan. Tapos alisan mga namin ng bagya mga idol. Eh. Layo tayo konti mga idol ah. Okay, layo tayo konti. Tingnan na natin mga idol kung ano. Gumagalaw na yung ano, palutang natin.
Pa!
So, off ko muna yung camera mga idol no. Bali yung mahuli nga pala namin mga idol no. Ipunin mga namin sa isang lagayan. Pag nakarami kami, yun, doon namin umpisahan magluto mga idol. Baka prituhin lang namin mga idol. Kasi bunso mga idol oh. Yan. Hi mga idol. Oh, di ba? Yan yung ano.
Bungis ako mga idol. Ah, sira ang ngipin ko mga idol.
Oh. <laughs> Sira daw ang ngipin niya mga idol. Bungis-ngis daw siya. Ayan.
O, di ba? Pero pogi naman mga idol. Mana sa papa. Charot lang. Joke lang mga idol. Pero kamukha talaga. Magkamukha papa ko eh.
Kambal kami nila Kuya KJ mga idol.
Oh, magkakamukha kasi sila mga idol. Yung kapatid niya si Kuya KJ niya, tsaka siya. Yun. At saka yung panganay namin na babae, yun, magkakamukha eh sila. Tapos yung magkakamukha naman, yung dalawa ko ring anak, si Romrom at saka si Baby Grace. Yun. Yun yung magkakamukha naman. Bali, yung dalawa nagmana sa mama nila. Pero itong tatlo nagmana sa akin, sa mukha ko. Ayun o.
Mm.
Diba? Charot lang. Papatawa lang tayo konti mga idol. Habang nag-aantay sa ano, kawil natin na dadawihin. Diba, Bunso?
Apo.
Diba? So, off cam muna tayo, Bunso, no?
Ha?
Off cam muna tayo.
Apo.
Oh, ng kamera, no?
Oo, kasi ano, no.
Okay. Yun mga idol, ginagalaw na naman yung kawil namin mga idol, no?
Le.
Pero hindi ko muna pinapakuha kay Bunso, baka hindi pa lunok. Kasi parang ginagalaw-galaw niya pa mga idol eh. Upload namin to mga idol ha, kahit konti lang huli namin. At least may nagawa kaming video ni Bunso ngayong araw na to. Sana panoorin nyo mga idol at ma-like nyo rin. Sana lang. Yan mga idol oh. Ginagalaw-galaw. Saka na natin lapitan pag ano. Nakatago kami dito mga idol eh. Oh. Nandoon yung kawil mga idol oh. Nandoon. Kaya nagtatago muna kami ni Bunso. Parang ano, binitawan yata. Nak. Parang binitawan eh. Upload namin to mga idol ha. Kahit ano, konti lang huli namin kasi madalang yung isda mga idol. Di katulad nung mga nakaraang araw na maraming isda eh, marami din kasing nangawil. Yun, piniprito nila. Kaya na ano ang isda mga idol, naubos ang isda na ano, yung tilapiyang maliliit. Piniprito kasi nila na ano, malutong mga idol. Sa akin, ang ginawa ko noon, kinikilaw ko kung napanood nyo yung unang video namin mga idol. Yan. So, mamaya na lang ulit mga idol, no? Ayan, papakita ko na lang sa inyo mga idol pag ginaltak na namin mga idol. No? Sagot mga idol. Ay sumagot nak. Ay sumagot nila nak.
Opo.
O, ikaw na lang sasagot. Altakin natin mamaya. No?
Oo.
Oh, sige. O sige. Try mo kung mayroong laman.
Pag walang laman.
Ay di balik natin pag walang laman.
Wala pang gumagalaw.
Ha?
Wala pang gumagalaw.
Wala nga eh.
Lunok na ata yan eh.
Sige, try mo. Oh, wala nga. Ay, wala nang pain.
Wala nang pain.
Oo.
Paano kayo nagkain dito pa?
Ha? Ano yun natin, lagyan natin pain. At ayan na nga mga idol, no? Hinaltak na ni Bunso yung kawil. Pero ano, wala nang pain, kaya pala hindi na gumagalaw yung palutang namin. Yun, ubos na pala yung ano, pain. So ayan, nilagay ulit namin, nilagyan ulit namin ng pamain yung taga. Sana makahuli tayo mga idol, kahit isa lang mga idol, para diretso paalam na tayo mga idol pag nakahuli tayo ng isa. No mga idol, okay sa inyo mga idol. Total, ipunin lang din naman namin yung isda mga idol eh, bago namin na lulutuin. Paramihin muna namin. Pero gaya ng sinabi ko kanina mga idol, upload pa rin namin kahit wala kaming ano, ganong huli. Importante may video kami ngayong araw na to. Di ba Bunso?
Ah.
Oh, di ba? Ayusin mo.
Aba.
Opo. Oh. Sige mga idol.
Opo.
Off ka muna kami mga idol. Yun mga idol. Wala nang kumikibit. Yan, titignan ko mga idol, wala nang kumikibit talaga. So, bali yung nahuli namin mga idol ay tatlo lang. Isang maliit na dalag, pero pinakawalan din namin. Tapos yung dalawa, yun, ipunin namin yung mga idol kasi hindi naman basta-basta mamatay yung isda na luwal ng mga idol. Bubuhayin namin yung mga idol hanggang sa madagdagan siya. Di ba Bunso?
Oo.
Oh, yun kasi mainit na rin mga idol oh. Wala na. Ayun oh. Tatanggalin ko na mga idol.
Ako nga pa.
Ha? Ikaw na? Tatanggalin na ni Bunso. Oh, wala na talaga. Wala na. So ayan, papaalam na tayo Bunso.
Diba?
Paalam na tayo. Magbabay na tayo sa ating mga idol. Oh.
Bye-bye.
Bye-bye mga idol. Bye-bye.
Bye-bye.
Oh.